Update natin si Honda Beat F I. Ang issue nito, naubusan ng oil. Pero yung sinira, balbula, dalawang balbula, spark plug, at yung piston ay durog.
Gagabas sama sa kaya.
Pati yung connecting rod nito, sure ball. Palit ng connecting rod. Siguro ang magagastos nito, yung connecting rod, block, siguro mga five, mga five K, o tumaas pa ng five K. Tapos yung oil, nagkakahalaga lang ng two hundred plus. Pag walang maintenance, ganito yung mangyayari sa'yo. Para makaiwas, lapit ka sa mga pinagkakatiwalaan mong mekaniko kung paano yung proper maintenance. Opang! Doon sa mga ayaw mag-change oil ng kanilang mga motor, kung ayaw mong matulad dito, yan. Yan, no, sunog. Sunog yung head. Alam na. Overheat ang issue nito. Yan. Mag-maintenance tayo mga ka-Dainob Moto para makaiwas sa biglang gastosan. Tulad nito, biglang gastosan. Honda Beat F I, natuyuan ng oil. Honda Beat F I, stock engine, pero ito yung kinalabasan, natuyuan ng oil. Balbula nito, sigurado na to. Yung balbula nito, tiko. Kita mo naman yung spark plug. Tinamaan yung spark plug, oh. Tinamaan yung spark plug, tatamaan din yung balbula. Yung balbula nito, palit balbula na to. At the moment of truth, yan ang pinakamas masama sa lahat. Yan, oh. Durog yung piston. Ito na yung piston, oh, natira. Ito na lang yung natirang piston na buo. Andun pa rin yung pin. Yung pin niya, durog. Pati connecting rod nito, palit. Palit yung connecting rod.
Ito yung dahilan pag walang maintenance. Pag kulang sa maintenance. Kawawa naman yung motmot. Durog yung piston.